Today ngayong araw mga kuys, habang nag scroll ako sa TikTok ay may napanood akong video. Eto, panoodin nyo. Tingnan nyo mga kuys, nakapagluto siya ng itlog gamit lang ang sikat ng araw dahil sa sobrang init. Eto mga kuys, tingnan nyo. Grabe mga kuys, pwede pala yon. Tara, subukan din natin. Let's go! At ayun na mga kuys, for today's video ay gagayahin natin yung napanood natin sa TikTok. Uh, dahil sobrang init ng panahon ngayon, uh, itatry din natin yung napanood natin sa TikTok na nagpiprito sa init ng araw. Baliw! So meron din gumawa nung nagpiprito sila ng manok. At susubukan natin ngayon kung totoo ba talaga dahil sa init ng araw nakapagprito sa sila talaga. So ayun mga kuys, tara samahan nyo kami. Let's G! Okay. At ayun na mga kuys, grabe ang init ng panahon ngayon. Kitang-kita yung sobrang init ng panahon. And ito yung piprituhin natin ngayon sa init ng araw. So meron tayo dito binislad na bangus. Grabe, sobrang lalaki nito. At meron din tayong itlog. So, so dito tayo, tatry natin yung kung makakapag, ano ba tayo, makakapagprito tayo sa init ng araw. So dito tayo, para medyo open ground talaga. At meron na rin tayo syempre dito dalang mantika. And eto, may kawali na rin. So yun, tara, subukan natin. Okay, lagay mo yan dyan. So yun mga guys, ah, lagyan lang natin ng mantika. Sabay na rin natin yung mantika para uminit na rin. Lagay dyan. Ayun mga guys. Okay? Tapos antay lang natin ang mga ilang oras o mga kalahating oras siguro. Antay natin hanggang sa uminit na talaga yan. At pwede natin ilagay ito. Tara. Mamaya, lagyan lang natin dyan.
A few moments later.
Antay na mga koys, uh, pagkalipas ng mga kalahating oras, ilalagay natin dito at try natin kung mainit na ba talaga to. Uh, lagay natin itlog.
Ano raw?
Oh, grabe mga koys. Grabe, sobrang init talaga ng panahon. Oh, kita nyo. Ayan, oh, kumukulo-kulo pa. Grabe. Sobrang init. Dahil sobrang init talaga ng panahon ngayon. Patunayan natin talaga na, oh, ayan oh, papatunayan mo talaga nakakapagprito ng itlog.
Ang init.
Sobrang
Mahusay. Very good.
init ngayon mga guys. At isusunod natin ito. Ito mga binislad namin na bangus. So, try natin baliktarin to. Nakakapagprito nga talaga, no? Di ba, J R?
Oo.
Grabe kasi init ng panahon ngayon, eh.
Sobrang init talaga.
O ito, medyo malasado lang pero talagang solid. Nakakawa ano talaga.
Makakaulam na pala, ano? Kahit, ah, yan pala yan.
Nakakapag-ulam din talaga. <laughs> Kahit wala na kayong gasol. So, ayun mga guys, oh, ayun oh.
Lagyan mo na dyan. Natutuwa ako, sarap niya sa kanin.
Try natin to. Mamaya susubukan naman natin yung bangus. Antayin ulit natin ng mga ilang minuto.
Oo. Sige.
A few inches later.
So, ayun mga guys, paglipas ng mga uh, ilang oras ay ito naman ang susubukan natin. At grabe oh.
Ang init.
Sobrang init ng araw, talagang makakaluto. At oh, kita nyo, umuusok-usok pa siya. And susubukan naman natin tong isda. Grabe mga guys, oh. Talaga nakakapagprito nga oh.
Oo. Sige.
Mamaya. Oh, grabe mga guys, sobrang init talaga dito sa atin sa Pilipinas.
Kapag kainit. Ah. Oh.
Ah, Ayun na mga koys, nakakapagprito talaga sa init ng araw. Ito yung kumukulo-kulo pa. So ayun, ah, malaki tipid talaga pag mainit yung panahon. So ako sa inyo, doon na lang kayo magluto din sa ano, sa open ground. Mas matitip, mas makakatipid kayo.
Pwede na!
And napatunayan natin na totoo talaga nakakaluto ng um, itlog. Uh, kahit siguro manok, nakakaluto ka rin. Ah, medyo tagalan mo lang yung init sa init ng araw yung kawali. At eto nga mga koys, ah, luto na siya. At susubukan natin tikman kung masarap ba talaga yung luto sa pagka, uh, ano, sa init ng araw.
Patingin.
Oh, baka naman hindi mo makain yan. Kailangan tibayin mo yung sikmura mo.
Tikman natin ah.
Bakit tong bangus?
Ha?
Masarap tong bangus eh.
Grabe, lutong-luto din ano. Sarap.
Wow guys, sarap.
Hmm, sarap.
Matindi rin pala yung init ng araw.
Hmm.
Ang sarap ng bangus. Naku.
Grabe.
Binabad pa oh. Sarap.
Hmm. Lutong-luto din eh.
Mm.
Nakakatuwa, gusto nila.
Malaking tipid talaga pag ano. Pag wala kang pera.
Sarap.
<laughs> Malaking tipid. Gamitin mo yung ano, sikat ng araw.
Tama yun. Tama yun. Mm, sikat na araw.
So ayan, tara, kain tayo. Again, it's me, your Kuya Jay, at kasama ko si J R.
Hi.
Like and follow for next video.
Hi!
Ano to, trip mo lang?